Hello mga mare, for today's video, nandito nga po pala ako sa pinagtatrabahoan ng jowa ko, mga mare. Pumunta ako dito, mga mare, kasi sabay na kami mamalengke. So ayan mga mare, naka-out na din pala yung jowa ko. So by the way mga mare, 6 PM na pala ng gabi ngayon, mga mare. Tara mga mare, samahan niyo po kami sa aming paglalakad. At habang naglalakad nga po pala kami mga mare, nakikita ko nga itong magandang liwanag, mga mare. At napaisip tuloy ako mga mare na parang gusto ko nang pumunta ng langit. Charot! At dito nga po mga mare, nakauwi na nga po pala kami dito. So ayan, sinisimulan na nga po namin magluto. Nilagay na lang din po namin yung sibuyas, bawang, luya at green chili. At minimekos-mekos na nga lang din po ni Ensan dyan. At nilagay na nga lang din po namin yung pusit. So ayan, minekos-mekos ulit ni Insan. At bumili din pala yung jowa ko ng lato, mga mare. Hindi ko alam mga mare kung lato din ba ang tawag sa inyo niyan. Hanggang dito na lang pala yung video ko mga mare. Abangan nyo na lang yung susunod kong video. Salamat, bye-bye!